Ayan guys, umuulan pa rin hanggang mamayang gabi na to. At uh, papasok na tayo sa ating trabaho. Ayan o, nagdala ako ng payong para hindi tayo mabasa. Kasi pag natunaw yan, basa ako dyan. Good morning guys! Good morning guys! Panguli sa aking YouTube channel. At kung hindi pa kayo subscribe, please subscribe and uh, hit notification bell para updated kayo dito sa amin. Good morning guys! Welcome muli sa aking YouTube channel. At papasok na tayo sa trabaho. At mamayang konti, ulan ng snow. Negative one pa ang temperature dito sa amin. Pero ang sobrang lamig, oh, tingnan, tingnan nyo. At papasok na tayo sa trabaho. Mamayang konti, babaksak ng snow na to. Ayan, ang dilim, ang kapaligiran at ang kalangitan, ang dilim. Snow yan, snow, babagsak mamaya. At uh, yung mga nakarang araw, wala tayong video dahil maraming trabaho. Isa pa, naka cellphone lang ang gamit ko kasi nasira yung ano ko. Maghihintay pa tayo ng ilang buwan bago tayo makabili ng camera pang vlog. Kaya sa aking mga viewers, sorry, pasensya na po. Wala kayong napanood sa aking mga vlog ngayon kasi magaslaw kasi paggamit ng cellphone. Wala kasi akong kwan, tripod. Marami tayong kwan gastusin ngayon kaya hindi tayo makabili pa. Okay guys, kita-kita na lang tayo dyan sa ating work. Ganun pa rin ang trabaho natin. Pagdating sa umaga, puro linis, plancha. At sa hapon naman, linis, luto. Wala tayong plancha sa hapon kasi misis ko ang namamalansya doon. Kahapon, sinund, hinatid ko si Paul sa kanyang tennis. Magan- magaling na maglaro yung aming alaga sa tennis, ah, sa table tennis. Eh, kamsa. <laughs> Ayan guys, hatid ko lang tong alaga ko sa school. Uwe, sa school. Uwe, école.
Okay guys, naihatid ko na yung bata. Medyo late ng konti. Buti merong gwardiya doon sa ano, sa may gate. At nakapasok na si Juan Rafael. Ayan guys, oh, umuulan na ng snow. Kaya lang hindi siya ganong ano, may kasama kasing ulan kaya natutunaw na agad siya. Ayan oh. Hmm. Diba? Hindi na siya naiipon sa lupa. Medyo manipis din. Ayan, snow. Ayan oh. Dito kitang-kita yung snow. Palakas na ng palakas. Ito yung unang snow ngayong taon na to, November. Pero meron pang kasunod yan, mga December, January. Hindi pa yan ang yung kalakasan niya. Nagsisimula pa lang yan. Yan. Naubos yung aking ano, yung aking pamalansya. Pero meron tayong paplantsahin na chimis. Kasi araw-araw nagchichimis yung amo ko. Ayun, dalawang piraso lang naman. Meron pa akong nilabhan para hindi siya maghanap ng uh, chimis. Itong salamin na to guys, akong naglagay niyan kahapon. Tinulungan ako ng amo kong humawak. Nilagyan ko ng unan dito, suporta para hindi bumagsak, para madali ako mag-screw doon sa taas. Sa taas na yon, nag-screw ako. Dalawa rito, isa sa baba. Yung amo kong babae ang tagahawak ko. <laughs> Ito yung dalawang chimis na paplantsahin ko ngayon. Tuyo na siya. Hinangang, hinang ko lang siya. Nilagay ko lang, nilagay ko lang sa, sa hanger para madali siyang matuyo. Yan, paplantsahin ko ngayon para meron siyang reserba. At yung mga jacket na yon, tinambak ni among babae. Ayusin daw niya. Hanggang ngayon hindi naayos. Okay guys, start na tayo. Yan guys, pauwi na tayo. Nag-snow pa rin. Oh. Matip, manipis na lang siya. Kain muna tayo bago tayo punta sa ating next work. Ayan. Teka guys, para maabasa itong cellphone ko. Ayan o. Hindi kita sa camera ba. Ayan, nag-snow yan. Ayan o, snow. Manipis lang siya. At pagbagsak At pagbagsak sa semento, tunaw na rin dahil medyo mainit-init yung semento eh. Lupa.
Ayan guys, umuulan pa rin hanggang mamayang gabi na to. At uh, papasok na tayo sa ating trabaho. Ayan o, nagdala ako ng payong para hindi tayo mabasa. Kasi pag natunaw yan, basa ako dyan. Bago tayo pumunta sa work, bibili muna tayo ng baguette tradisyon dito sa Grand Epicerie para sa misis ko. Hindi pa kasi siya nakain. Ayan guys, tatawid tayo dito. Habang walang tawid. Ayan, palakas ng palakas yung snow. Ayan o, tingnan nyo. Dinadala ng hangin pagbagsak sa lupa. Eto na muna siya. Yung kamay ko parang tinutusok-tusok ng karayom sa lamig. Ah. Ayan guys, oh, nandito kasi kami sa ano sa seventh floor. Kaya kitang-kita yung mga ibabaw ng ano ng uh, bubong ng mga building na namumuti dahil sa snow. Pero mahina lang siya. Pero kung malakas yan, punong-puno na yan. Puting-puti na yung mga building na yan. Ito dito kasi ito, nakakuberan siya. Kaya hindi siya natutunaw ng ulan. Pero yung mga nandoon sa labas, medyo natutunaw konti. Dahil may kasamang ulan yung snow eh. Hindi siya purong snow. Oras po ngayon, alas tres singko ng hapon. Hanggang ngayon, umuulan ng snow. Mamayang gabi pa titigil to. Ayan, pati hangin. Madulas na yung ano, yung kalsada. Kasi dahil sa snow, madulas na siya. Ayan, pag uh, hindi tumigil yan, yung snow na yan, pag naipon, madulas yan. Lalo na kung may ulan, para ng yelo. Ayan guys, uh, susunduin ko lang yung alaga ko dito, yung babae. Yung anak ng amo namin, si Elisa. Sa school baka madapa. Nagdala na rin ako ng payong para sabi ng nanay, kapit daw sa akin, sa braso. Hindi niya alam, lagi naman nakapit yun. Yan o, yan o. Yan, madulas yan. Yan, yung yelo na yan o. Madulas yan o. Yelo na yan.
Dito lang yan, malapit sa uh, bahay namin, yung school ni Elisa. Ah, guys, uh, umuulan pa rin. Uh, kahatid ko lang ng bata sa taas. Ngayon naman, ah, pupunta tayo ng palengke. Bibili tayo ng isda. Isda lang ang kakainin nila, tsaka uh, fried rice ulit. Lardong with fried rice. Yung lardong na yun parang bacon na gat-gat. Dito lang naman yung palengke eh. Alalang alala si madam. Dahan-dahan daw ako. At baka matumba. At tinanong yung size kung anong size bibili siya ng ug. Sabi ko hindi na. Okay na to sa... Naalala. Ah, ganun yun eh sa amin. Nakakahiya naman.
Ouais, c'est vrai, je connais un truc qui a, qui a, qui a pas en fait, il y aura des, le, non seulement tous les élèves internationaux, mais en plus, il est capable de lire dans
Kami hiyang-hiya na sa mga binibigay niya sa amin. Kahit na ganun yun eh.
de comprendre globalement.
Very generous. Itong jacket ko ng suit na to eh, bigay niya yun. In-order niya sa Amazon bagong-bago. K-Way. Mahal to. Mga nasa kulang-kulang six hundred euro. Itong jacket na to. Kaya hindi ko masyadong ginagamit. Ganito lang ginagamit ko to pag ganitong panahon na talagang nagwi-winter na. Yung nag-snow na siya. Dahil yung snow kasi mas sobrang lamig. At uh, parang may tumutusok-tusok sa kamay. Sobrang lamig. Ayan. Bibili tayo ng isda dito sa palengke. Sol, yung sol sa atin yun. Tampay. Ayan, madulas siya, no? Yan. Yelo yan, naiipon dyan. Yan. Madulas yan pag tumigas yan. Buti hindi negative ang temperature ngayon. Puno lang. Kung nag-negative, tigas yan. Dito tayo sa Marce Pasi. Marce, ibig sabihin, palengke, market. Mm-hmm. Ipipilay natin yan. Ipapipilay natin. Na, ayan, pasok tayo dyan. At bibili rin tayo ng gulay, gagawa. Magluluto ako ng sotanghon soup mamaya. Pag-uwi sa bahay. Dito tayo sa binibilhan ko ng ano, mga isda. Dito.
Tu sais quoi? Non, mais t'inquiète, je le ferai après.
Voilà.
Bien, euh, un loup, euh,
Un loulou, un petit bain, pour combien de personnes?
Wow, c'est bon.
Avec, avec peau et sous vide. Ce sera en filet, peau, gratté, sous vide.
Du coup, j'ai.
Ah non. Ah bah non. Ben non. Non, déjà. C'est bien les enfants.
Dito tayo bibili sa G-Bank. Yung uh, lardong. Doon ako lagi bumibili eh. Doon sa uh, nagpipili na yun. Bilis, sanay na yun eh. Punta naman tayo rito sa ano, Philippine Store. Uh, kumakapal yung baksak ng ano, ng snow. Kung ang temperatura ay negative, siguradong puno na yung kalsada. Dahil pagpatak kasi sa lupa or semento, natutunaw siya eh. Pero sa sasakyan, no, kapal na. Lima hanggang anim na buwan na naman tayong magtitiis sa lamig. Ayan, ang kakapal na ng baksak ng snow. Super lamig. Yung kamay ba, para bang tinutusok-tusok ng karayom yung daliri ng, yung dulo ng daliri sa lamig. Pero sanay na tayo sa ganyan. Konting panahon lang yan. Hindi naman laging ganyan, umuulan ng snow. Pag tumaas na naman yung temperatura, tunaw naman yan. Tubig na yan. Bu hanggang bukas, ganito, nakita ko sa Meteo. Weather forecast, nakita ko hanggang bukas ng umaga. Pero may araw bukas. Ayan, may, kung may kasama pang hangin. Uh, wala, yung hangin ipapalamig. Hmm. Nag-green na yan, ayun, nag-green na. Kaya magluluto tayo mamaya ng sotanghon soup. Higop tayo ng mainit na sabaw.
May hangin. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Lakas. Namumuti. Ayan guys. Oh. May kasamang hangin, oh. Oh, lakas na hangin. At ako'y nagugutom na. Pag-akyat ko, magmimerienda tayo ng ano, tinapay. Butter. Okay, dito tayo. Ito yung binili kong isda sa ano, palengke. Ayan, tumila rin yung, yung malakas na snow. At yung nasa kalsada, tutunaw na rin. Manipis na lang yung uh, patak niya, hindi tulad kanina, uh, makakapal. Ngayon guys, uh, pauwi na tayo. Uh, tapos na yung ating uh, trabaho. Misis ko na lang nagpatuloy ng rice. At ako ay umuwi na. Medyo bawi naman tayo ng konti. Magluluto pa ako ng aming kakainin ngayong gabi. Kaya nagmamadali tayo. Ayan. Para meron tayong panlaban sa lamig. Magluluto tayo ng sotanghon soup. Chicken sotanghon. Dito na ako guys, paakyat. Buti tumila ng konti yung snow. Ay, thank you Lord at nakaakyat. Hingal. Okay guys, bubuksan na natin yung pintuan.